Magandang gabi po mga kababayan. Medyo pasensya na po kayo sa <clears throat> ano ko kasi may sakit ako. Halata ba sa mata? Ayoko nga sana mag-vlog eh. <clears throat> Kasi talagang masama ang pakiramdam ko. Tsaka lagi ako inuubo. Baka ubuhin ako eh habang nagbablog. Ano na to eh, magwa 1 week na. <clears throat> Pabalik-balik yung lagnat tsaka ubo. <clears throat> Tsaka pinilit ko na lang kasi may mga importante kasing issue at saka baka mawala na ako sa limelight. <laughs> Hindi na nga ako sikat. Tapos eh, iiwanan pa ako ng <clears throat> kakapiranggot kong mga viewers. Oh. <coughs> Okay, ano ba naman itong buhok ko? Ito buhok ko, nagrereklamo. Oh, ayaw na namang paawat. Ngayon, <clears throat> ang gusto ko po kasing i-discuss sa inyo, itong pag-uugali ni Sara Duterte. Kasi marami akong <clears throat> napapanood na mga video niya. Ewan ko kung sino ang nagpo-post, mga short videos <clears throat> na masasabi ko na parang hindi po talaga siya pwedeng pangpangulo. Even lalo na sa pagiging DepEd Secretary. Yung isang shorts na napanood ko, kani-kanina lang, siguro kung matagal na to, kaso ngayon ko lang, kani-kanina ko lang napanood. Yung sinabi niya po doon na wala daw siyang respeto kay France Castro tsaka kay Risa Hontiveros. Siguro po dahil sa pag-uukil-kil nitong dalawa nila Congresswoman France Castro saka si Senator Risa Hontiveros, yung tungkol po ba sa <clears throat> Intelligence Fund, yung nawala na 125 million in 11 days. So, ikinagalit niya talaga yon. Kaya nasabi niya na hindi niya nirerespeto itong dalawang ito, si Castro at saka si Hontiveros. Nasagot nga ni Hontiveros, hindi ko kailangan ng respeto mo, VP. <clears throat> Pero dapat naman, respetuhin mo ang paggasta ng pera ng taong bayan. Pikon na pikon po si Sara doon sa paraan ng pagsalita niya. Biruin mo mga kababayan, Vice President ka, may kasalanan ka, sinita ka ng mga kasamahan mo sa gobyerno. Natural sisitahin ka. Di ba mga kababayan? Ang lagay ba ipinagkatiwala sa'yo ng Pangulo yung ganito kalaking pera na dapat sana gagastusin mo para sa taong bayan. Pero hindi mo nga masagot kung saan napunta, tapos magagalit. Ganito ba? Ganito ba ang isang DepEd secretary na sasabihin in public na wala siyang respeto sa kanyang mga kasamahan sa trabaho? Biruin mo yun. Ikaw ay secretary ng Department of Education. Tapos magsasalita ka sa, siyempre, lumabas sa social media. Maraming nakapanood. Magkahit na ako, talagang ako masasabi ko sa mga naririnig ko, sa mga nalalaman ko, sa mga gawi niya, sa pag-uugali niya, my God, mga kababayan, hindi po talaga siya pwedeng maging pangulo. Kung ganito ng ganito ang magiging pangulo natin, kawawa po, kawawa ang Pilipinas. Hindi ko rin nga maintindihan kay Pangulong Bongbong kung bakit hindi yan tinatanggal. Napakasamang impluwensya po. Bad influence. Hindi lang sa buong mamamayang Pilipino, eh lalong-lalo na po sa mga kabataan na under niya. Ito ba ang matututunan ng mga kabataan sa kanya? Yung magsasalita ka na walang respeto? Wala kang respeto? Meron pa akong isang napanood, yung sabi naman niya lahat ng tao sa mundo sinungaling. O di kasama ka na dun, Sara. Lahat na tao sa mundo sinungaling. May katotohanan naman, pero parang it's very unbecoming of a deped secretary and a vice president, and most especially, dreaming to be the next president. Pero sana naman po, Kawawa po kasi tayo kung mananalo ito na Pangulo. Hindi ko maintindihan yung mga tao, yung mga <coughs> supporter nito ni Sara at ng mga Duterte. Kung ano ang mga nasa utak at gustong-gusto nila si Sara. At lalo pa, gustong-gusto nang iupo. Alam niyo mga kababayan, ang mga tao lang na gugusto na iupo si Sara bilang Pangulo ay walang common sense. Walang common sense, walang pagmamahal sa bayan. In short, bobo, tanga, hindi marunong pumili. Ilan pa sa mga, alam nyo mga kababayan, napakarami. Napakarami na talagang mga shortcomings, mga unbecoming behavior. Ang dami-dami na. Kung ililista lang natin, mga dahilan kung bakit hindi po siya pwedeng maging presidente or kahit na congressman, congresswoman, senador. Basta sa national, yung pang-national na posisyon, hindi siya pwede. Kasi pag pang-national position, natural po, apektado ang lahat. Saan lang siya pwede? Doon sa Davao. Pwede na siya doon. Anyway, yung kanya namang intelligence ay pang-mayor lang talaga. Sa totoo lang, kahit nga mayor eh, masyado naman po kasing maiinsulto yung mga mayor na marami naman pong matatalinong mayor. Kung sasabihin natin na pang-mayor lang si Sara. Baka kagawad pwede. O kaya pang barangay chairman. Even yung mga kapatid niya. Pang barangay lang po. Pang barangay level lang sila. Tingnan nyo si Sara. Ultimong kung hindi siya makapag-speech na walang kopya. Parating nagbabasa. Ibig ba sabihin, yung binabasa niya, yung sinasabi niya sa publiko, hindi galing sa kanya. Hindi galing sa utak niya, hindi galing sa puso niya. Balita ko kasi mayroong ano yan eh. Mayroon siyang speech writer.
Well, marami naman po ang may mga speech writers, even mga mayroong mga speech writers, lalo na mga presidente. Pero po, para sa akin kasi even si Biden, mga pangulo ng ibang bansa, hindi po kasi magandang tingnan na you're talking to the people, speaking to the people, pero hindi ka nakatingin. Nakatingin ka sa baba, sa kopya. O pwede naman siguro maglagay ng prompter na nasa harap mismo para hindi naman halata na nagbabasa. Nagbabasa na nga si Sara. Alam mo ako, ayokong nakikinig kay Sara eh. Kasi kung magsalita siya, magbasa, parang elementary. Masyado po kasing pa-cute. Oo, masyadong pa-cute. Akala mo kung sinong napaka-virginal. Para bang yung teenager na, yung bang, hindi pa nireregla. Masyado siyang nagpapakyut. Na para bang hindi makahiwa ng mamon. Napaka-plastic. Kasi ang katotohanan, berdugo siya. Sa pagsasalita lang nagpapakita na, akala mo kung sinong mabait. Very modest. Eh, berdugo eh, mamamatay tao, di ba? Ang dami niyang ipinapatay nung mayor siya. Come on. Tapos kung magsalita sa ano, magbasa ng speech, nagbabasa na nga eh. Diyos ko. Parang grade 1 magbasa. Sa totoo lang, hindi ako nag-exaggerate. Ikumpara nyo, kahit na high school, mas magaling dyan magbasa. Tapos deped secretary? My goodness. Ang dami niya pong kapalpakan sa totoo lang. Lalo na itong tungkol sa West Philippine Sea. Na itong latest, no comment na naman siya. Nababansagan na nga ng no comment queen. Ano ba yan? Mga kababayan, kapag ang isang tao ay laging no comment, ano ibig sabihin nun? It's either na wala kang alam, wala kang reaksyon, wala kang opinion, ibig sabihin, bobo ka. O kung magno-no comment ka man, mayroon kang sariling opinion, ayaw mong ilabas.
Kasi bakit? Meron kang itinatago. No comment? Lagi na lang no comment? My goodness! Anong klaseng tao yan? Tapos magpipresidente? Yung mga tao na hindi ko maintindihan sa inyo kung bakit may nanonood ba dito na Sara supporter? Magalit ka sa akin, wala akong pake. Napakatanga mo. Oo, napakatanga mo kung ikaw ay supporter ng mga Duterte, ni Sara Duterte. Walang kwenta yan. Walang kwentang tao. Ah, hindi naman tao. Kasi bilang tao, may kwenta naman siya sa pamilya niya, sa mga anak niya. Walang kwentang Pilipino. Pinakawalang kwentang Pilipino, itong mga mag-aamang Duterte at ang kanilang mga kampon. Bakit ko nasabi? Kasi imbes na ipagtanggol ang sariling bansa, kakampi sa kalaban, kakampi sa nang aapi, sa nang aagaw ng teritoryo. <coughs> Ilang beses na hinaharas ng China Coast Guard ang mga sundalo natin dyan sa West Philippine Sea. Tapos wala ka man lang nasasabi, Sara Duterte. Sasabihin mo no comment? Wala kang pagmamahal sa Pilipino? Hayop ka. Tapos magpupresidente ka. Kaysa tama na yung sinabi ni nung kapatid mo si Paulo na isa ring tanga. Ano sinabi ni Paulo Duterte? Hindi trabaho ni Sara ang magbigay ng opinyon tungkol sa kaguluhan sa West Philippine Sea. Bangag! Kayong mag-aama ang bangag! Wala kayo sa tamang katinuan. Bakit hindi mo trabaho? Hindi mo trabaho na magbigay ng opinyon kaysa ang trabaho daw yan ng mga policy makers, ng DND secretary, mga national security. Ulol!
Kahit sino, pwedeng magbigay ng opinyon. Kahit sino. Ako nga, oh, nagbibigay ako ng opinyon, ordinaryong tao lang ako. Kayo pa kaya na nasa gobyerno? Vice President at that, pangalawa sa pinakamataas. Sasabihin mo, no comment? Alam niyo mga kababayan, ako talaga, napakatarantada nitong Sara Duterte na ito. Tarantada! Hayop ka. Wala kang pagmamahal sa bayan. Wala kang pagmamahal sa Pilipino. Biruin mo, ang minamahal nitong mga taong ito, China, kalaban. Ang dapat dito, mga matay na eh. Wala kayong mga silbi. Hindi kayo nakakatulong sa bayan. Nakakagulo pa kayo. Nahaharang nyo pa. Nahaharang ninyo ang pag-unlad ng Pilipinas. <coughs> Dahil dyan sa mga ginagawa ninyo. Mga hayop kayo. Kayong Duterte family, pati yung mga kampon ninyo na nagtatanggol sa China. Nagtatanggol kay Quiboloy. Oh, maalala ko si Quiboloy. <coughs> Kay Quiboloy nakapagbigay ka ng opinyon? Kinakampihan mo? Sira ulo ka, babae ka? Hindi ka naawa doon sa mga biktima. Na kapwa mo babae? Biktima ni Quiboloy? Bakit kay Quiboloy nakapagpahayag ka ng opinyon mo? Alin pa ang binigyan mo ng opinyon? Yung tungkol sa Afghans noon, kinontra mo. O, international issue yun. Pero itong mas importante na West Philippine Sea issue, wala kang say, no comment. Yan ba? Yan ang tinitingala sa Department of Education? Sa totoo lang mga kababayan, wala na itong karapatang umupo bilang Secretary of Education. Ang hinayupak na babaeng yan. <coughs> Buti pa doon sa basketballista, ang landi mo. Nakapagbigay ka ng, nakapagpadala ka pa ng letter? Mga walang kakwenta-kwenta na bagay na aasikaso mo. Pero itong napaka-importanting West Philippine Sea, no comment.
Plastic! O, maalala ko, bago ko makalimutan, kahapon ko pa sana nga ito ibablog kasi kaya lang eh, may sakit nga ako eh. Kahapon na araw ng kagitingan, pa-speech-speech man. Halata namang hindi siya ang gumawa. Mahalin daw natin ang Pilipinas. My God! <coughs> Yung kanyang public statement na mas mahaba pa yung intro at saka yung outro kaysa doon sa pinaka-speech. Mahalin daw ang bayan. Sino ka para magsabi ng mahalin ang bayan? Bago mo kami pagsabihan na mahalin ang bayan, ikaw ang tatanungin ko. Paano mo mahalin ang bayan? Ayop na to. Kami pa ang pagsabihan mo? Ikaw, yung message mo, para sa'yo yan. Napaka-plastic mo. <clears throat> Makapagmensahe ka lang kahit na labas sa ilong. Empty words. Walang saysay, walang laman yung mga sinabi mo. Binabasa mo pa eh. Napakaigsi na. My goodness, napakaigsi na salita. Kailangan pang basahin? Kasi nga, hindi naman ikaw ang gumawa. Hindi ikaw ang sumulat. Speechwriter mo. Pang-plastic lang sa taong bayan. Meron ka man lang masabi. Di ba dapat nandoon ka nga sa dambana ng kagitingan kasama ni PBBM? Wala ka dun eh. Huwag ka plastic. Buking na buking na kayo. Mga hayop kayo. Ipinagkakanulo ninyo ang bansa. Basta lang sa kaligayahan ninyo. Sa mga ambisyon ninyo, magkapera kayo. Para sa pera, para sa ambisyon. Kapangyarihan. Mga buwisit kayo. Sana mawala na kayo. Mawala na kayo dito sa mundo. Kasi hindi kayo nakakatulong. Panira pa kayo eh. Dapat nga, ang mga taong hindi nakakatulong, wala na yan dito sa mundo eh. Patpadan dito kayo. Lalo ka na, Sara. Tigil-tigilan mong kaartihan mo. Napaka-OA magsalita. Akala mo kung sinong binibini na hindi makabali ng sus.
Kung hindi pa natin alam ang karakas niyan. Pakyut sa harap. Basta masasabi ko mga kababayan, kailangan hindi manalo yan na pangulo. Marami dyan na pwede. Marami. Maraming mas qualified. Maraming mas may utak. Hindi natin kailangan ng bobo at traidor. Bobo na, traidor pa. Tapusin ko na po mga kababayan kasi umiinit lang yung <coughs> paalalahanan kita, Sara Duterte. Kailangan mahalin mo ang bayan dahil ito ang iyong tunay na tahanan, hindi ang China. Thank you mga kababayan for watching and I'll see you in my next vlog. Peace.